2 buwan na lang at ilalabas na ng Apple ang iPhone 17 series. Narito ang mga bagong tampok na inaasahan mula sa pinakabagong chismis at leak. Simulan natin sa base iPhone 17. Malamang na magkakaroon ito ng parehong itsura gaya ng kasalukuyang iPhone 16, maliban na lang sa display at mga pagpipilian sa kulay. Imbes na 6.1 pulgada, bahagyang mas malaki ang screen nito sa 6.3. Makakamit ito sa paggawa ng device na 2 mm ang taas at paliitin ang gilid ng 45% mula 2.2 mm hanggang 1.2 mm. Gagamitin ng 17 ang low-temperature polycrystalline oxide panel tulad ng dating Pro models, kaya magkakaroon na ng ProMotion ang entry model iPhones na magdadala ng 120 Hz refresh rate para sa mas makinis na scroll at animation kumpara sa 60 Hz na dati nating gamit. Dahil may variable refresh rate na abot hanggang 1 Hz ang ProMotion, posible na nitong suportahan ang always-on feature kaya makikita ng users ang lock screen content nang hindi binubuksan ang display. Ayon sa usap-usapan, magiging 25% mas maliit ang dynamic island dahil sa MetaLens system na pinagsasama ang face identification receiver at transmitter para magbahagi ng isang aperture. Gumagawa ang Apple ng mas advanced na A19 na chip pero malamang hindi ito ilalagay sa base model. Sa halip, inaasahang gagamitin nito ang parehong A18 na chip tulad ng nasa iPhone 16 ngayon. Maaaring magbigay ang custom Wi-Fi chip ng Apple ng mas mahusay na power efficiency at mas maaasahang wireless connectivity gaya ng kanilang C1 cellular modem. Ipinakilala ito kasabay ng 16e at planong isama sa lahat ng iPhone 17 na nagpapabuti ng power efficiency ng modem ng 17 ng hanggang 24%. Ang 17 na modelong base ay may parehong 8 GB RAM tulad ng 16. At habang malamang na hindi magbabago ang rear camera system, ang front camera naman ay magkakaroon ng malaking upgrade sa 24 na megapixels imbes na 12, na magpapahintulot dito na kumuha ng mas mataas na resolution ng mga larawan. Ang iPhone 17 ay pinaniniwalaang lalabas sa itim, puti, light blue, light green at light purple. Inaasahang pareho ang panimulang presyo nito sa 16 na nasa 799 na dolyar. Sa lineup ngayong taon, hindi isasama ng Apple ang iPhone 17 Plus dahil hindi naging mabenta ang mga naunang modelo. Tingnan mo lang ang mga pinakamabentang smartphone nitong mga nakaraang taon. Ang tanging flagship iPhone na hindi napasama sa listahan ay ang Plus. Kaya naman, papalitan ito ng Apple ng isang bagay na sa tingin nila ay mas nanaisin ng mga tao, ang iPhone 17 Air. Hindi lang mas malaking display ang 17 Air, kundi mas manipis din ang disenyo nito, gaya ng Galaxy S25 Edge 5 buwan na ang nakalipas. Sa 5.5 mm, ito na ang pinakamanipis na iPhone, dating hawak ng iPhone 6 noong 2014 na may 6.9 mm.
Ibig sabihin, ang 17 Air ay 30% mas manipis kaysa 16 Plus, 33% kaysa 16 Pro, 20% kaysa iPhone 6 at 5% kaysa S25 Edge. Inaasahan din na ito ay may timbang na 145 gramo na magiging 25% na mas magaan kaysa 16 Plus, 36% na mas magaan kaysa 16 Pro Max at 11% na mas magaan kaysa S25 Edge. Pero para makamit ito, kinailangan ng ilang kompromiso tulad ng pagtanggal ng bottom speaker. Ibig sabihin, ang audio ay tutunog lang sa earpiece, kaya ang 17 Air ay walang stereo sound at malamang na mas mahina ang tunog ng speaker kumpara sa ibang modelo. Inalis ng Apple ang ultra-wide camera lens na simula 2019 pa nasa lahat ng flagship iPhone 11 pataas. Sa halip, ang 17 Air ay magkakaroon lang ng 48 megapixel rear camera na may kakayahang mag-crop ng 12 megapixel na dalawang beses na optical zoom tulad sa 16e. Ito ay ilalagay sa malaking pahalang na camera bump na bago sa iPhone. Hindi pa tiyak ang layunin nito kahit nagbibigay ito ng mas malaking panloob na espasyo para sa mga bahagi, mahalaga lalo na sa ganitong kanipis na device. Maganda ang balita dahil ang front camera ay magiging 24 megapixel mula 12 megapixel at 12 GB na RAM mula 8 GB. Ang 17 Air ay malamang na magiging unang iPhone na gagamit ng bagong high-density na teknolohiya ng baterya na kayang maglaman ng mga 15 hanggang 20% mas mataas na kapasidad sa parehong espasyo. Kahit mas maliit ng 40% ang battery package ng 17 Air kumpara sa 16 Plus, 30% lang ang nabawas sa kapasidad ng baterya nito. Maari mong asahan ang hanggang 19 na oras ng video playback sa isang full charge kumpara sa 27 sa 16 Plus, 33 sa 16 Pro Max at 26 sa 16e. Malaki ang ibinaba kaya inaasahang magbebenta ang Apple ng battery case para sa 17 Air bilang kapalit. Mas maliit ng bahagya ang display nito kaysa 16 Plus, 6.6 na pulgada kumpara sa 6.7. Ayon sa ulat, nagtest ang Apple ng 6.9 na bersyon ng 17 Air pero natakot silang baka madali itong mabaluktot dahil sa laki. Kaya naman nagdesisyon silang gawing 6.6 na lang ang sukat. Magkakaroon din ito ng ultra-nipis na gilid tulad ng base iPhone 17 kaya magiging compact ito. Magkakaroon ito ng ProMotion display na may always on at mas maliit na dynamic island. Kahit manipis, inaasahang may MagSafe at camera control button pa rin ang 17 Air. Gagamitin ng Apple ang A19 chip na mas epektibo ng 50% sa power at 5% mas mataas ang performance kaysa sa A18 chip. Tulad ng iPhone 17, magkakaroon din ng 17 Air ng Apple C1 modem. Ibinabalita na ang 17 Air ay lalabas sa itim, puti, light gold at light blue na katulad ng sky blue ng bagong MacBook Air. Inaasahan na ang panimulang presyo ay kapareho ng 16 Plus sa dolyar 899.
Sa 17 Pro, nabalitang lilipat mula titanium sa aluminyo, isang material na hindi pa ginamit sa flagship mula iPhone 7 noong 2016. Maaaring ituring itong downgrade dahil mas mura ang materyales. During basta para makatipid sa bigat. Lumipat ang Apple mula hindi kinakalawang na bakal papuntang titanium, pangunahing dahilan ay para mabawasan ang bigat, kaya malamang na gusto rin nilang gawin ito sa iPhone 17 Pro, bukod pa sa makakatipid sila ng pera. Pinakakapansin-pansin ang mas malaking pahalang na umbok ng camera sa likod, posibleng para magbigay ng dagdag na espasyo sa loob para sa mas malaking baterya kahit pareho pa rin ang lens array gaya ng 16 Pro. Imbes na salamin, aluminyo ang gagamitin sa umbok ng camera gaya ng iPad Pro, kaya mas magaan at matibay. Hindi gumagana ang wireless charging sa metal gaya ng aluminyo, kaya malamang maglalagay ng hiwang salamin. Bahagyang ibababa ang Apple logo kumpara sa 16 Pro para mapagitna ito sa parihabang salamin. Pero nagdudulot ito ng problema. Matatakpan ang logo ng magnet sa loob ng MagSafe Clear Case. Malamang babaguhin ng Apple ang MagSafe magnet pattern para di matakpan ang logo nila. Posibleng may reverse wireless charging ang 17 Pro na 7.5 watts para magamit sa accessories gaya ng AirPods o Apple Watch. 6.3 pulgada pa rin ang display at mas maliit na dynamic island na may 24 megapixel na front camera. Gagamitin ng Apple sa loob ang parehong baterya adhesive ng 16 at 16 Plus para mas madaling tanggalin at palitan at magkakaroon din ng upgraded na 12 GB RAM. Inaasahang magkakaroon ng bagong A19 Pro chip gamit ang N3P process ng TSMC na magbibigay ng 5% mas mabilis na performance at 50% mas mahusay na power efficiency at maaaring gumanda ang thermal performance dahil sa bagong vapor chamber cooling system na mas mahusay magpalamig ng init at posibleng mas magaan kaysa sa mga heatsink na ginagamit ngayon. Ang 17 Pro models ay inaasahang lalabas sa puti, itim, ginto at asul na may parehong presyo na P999 gaya ng 16 Pro. Sa wakas, pag-uusapan natin ang 17 Pro Max na may lahat ng tampok ng 17 Pro at dagdag na mas malaking 6.9-inch display na ultramanipis ang gilid tulad ng 16 Pro Max. Sa halip na pareho ang camera system, ang 17 Pro Max ay magkakaroon ng 48 megapixel telephoto lens mula sa dating 12 megapixels, kaya ito ang unang iPhone na may tatlong 48 megapixel rear lens. Maaari rin itong maging unang may mechanical aperture na nagpapahintulot sa mga gumagamit na ayusin ang liwanag na pumapasok sa lente para sa mas magandang depth of field kung saan malabo ang background at malinaw ang subject. Nakukuha na ito sa portrait mode, ngunit gawa lang ito ng software.
Ang mechanical aperture ay nakakatulong sa mga larawan sa mababa o sobrang liwanag na iiwasan ang overexposure at maputlang kulay. At dahil malamang na magiging 5% na mas makapal ang 17 Pro Max kaysa dati, maaaring maglagay ang Apple ng mas malaking baterya, posibleng umabot ng 5,000 mAh at makapagbigay ng 40 oras ng video playback. Yung ginon, ito na ang pinakamagandang battery life sa iPhone. Yung 17 Pro Max ay lalabas sa puti, itim, ginto at asul na may parehong panimulang presyo ng 16 Pro Max na P1,999. Iyan ang mga pinakabagong usap-usapang pagbabago sa iPhone 17 lineup pero di pa tiyak hanggang sa opisyal na anunsyo sa Setyembre. Ako si Greg ng Apple Explained. Salamat sa panonood. Magkita tayo sa susunod na video.